One, two, three, go. Huwag kang kuda ng kuda. Wala naman siyang masamang ginawa. Huwag kang mag-ingay sa mga walang kwentang bagay. Baka hahantong pa sa pag-aaway. Mali ka man o tama, mas mabuting magpakumbaba dahil mas masaya ang buhay kung marunong kang makibagay. Ang chismis ay ginagawa ng mga marites, kinakalat ng taong loko-loko at pinaniniwalaan ng mga taong makitid ang ulo. Kaya mga kaibigan, iwasan ang kampi-kampihan. Wala tayong mapapala dyan. Bagkus yan ay makakasira ng pagkakaibigan. Dapat masaya lang. Chill ka lang, kaibigan. Stress ay labanan, chismis ay iwasan.